Long! Woo! Ah, dere? Ay! Ah, ha? Si ate. Bye! <laughs> Ha?
Nausap man naong lagi nimo.
Ano sa? Ay! Ay!
Mga tumig San Fernando karon mga idol, kay naa mi baboy kuhaon, gitagana to para kasal maotoy aslon. Oy Manoy Cris T V, unsa man na imong naong mura man kag tiyana. Mas karapod ni Ingko Pisot. Unya mga idol, si Bai Ramon akong kuyugon. Automatic nakaplastar na mga idol. Present ko no siya mga idol. Uy hala, five years na lay kuwang kuno aning kuruma. <laughs> Dili na ikapangutana, naong palang daan mura nagbotelya. <laughs> Ah, dili kayo halata Manoy Cris T V. Makulbaan jud kog mao ni magkuyo kay dili kini tantong palahubog. Ha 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 ha. Unya pag-abot na mo sa San Fernando mga idol, si Baylulong sa multicab ni Sakay Radayon. Sayo kayo nangita og inom. Kuha usa ning interviewhon.
Ah, tayo na tayo, amigo bago na.
Ako asyang gipaila-ila ni Bai Ramon.
Inom daan.
Ha?
Inom na.
Mga lang siguro sa tao, hindi lang gurta mag-inom.
Asa?
Inom dayo gihisgutan ni Lolong mga idol. Bahala ko nagula pa siya kaon. Kay ang kaon perminti man kuno mga idol. Aw mga libat kita anig mga lipong. <laughs>
Mag-inom ta o.
Oh, inom ta daan.
Ah, di lang siguro ta mag-inom, oy. Pista man dire. Pista man dire. Ha?
Inom ta daan nito.
Hey, Siyong! <laughs> Unsa, unsa?
Inom ta daan ba?
Do, moinom ko no siya do. O, di ka pa inom, Marlon.
Hmm, ay siya may buot ikaw man.
Di man na, bye. Okay rang mainom na itong amigo?
Oh, okay ra basta magkaon.
Kaon lagi ito daan lagi.
Ah,
Ay, di mo ka patagang sting kaya pong Marlon.
ita ka na.
<laughs>
Uy hala, gipakita sa kumo niyang porting dakoa. Dili lang kuno ko pa sa bao niya.
Asa ba? Inom ta daan.
Inom tag suka.
Ay, di, di, di.
Ha? Okay ra mainom tag suka?
Okay, okay na.
Naunsa, sa suka musuko ra gyapon siya. <laughs> Palahubog na gid kay ning tawhana. Unya naa may kontrabida sa kinabuhi niya. Si Marlon dili mosugot nga mag-inom siya. Musamot kuno kalibat ang iyang mata. Uy Manoy Cris T V, dili man nalibat si Lolong, manukol ra man na. O manukol na din na siya ingko Pisot.
Do, moinom man siya kubra og sting doy. Ha? Di man ka painom lagi Marlon. Kinsa?
Ay, naka.
<laughs>
Uy hala, gipakita na sad sa kumo niya. <laughs>
Asa bi ay kay Nakoy, balik ra ko diha. Di man paimnom Marlon. Di paimnon.
Hoy, ay to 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 ala ala mo.
Oh, ay siya. Tara.
Ato to, ana, ana.
Ha? Ha?
Ato to, ana.
Kana si Marlon?
Oh.
Uy. Mao ba day?
Mano nga.
Ha?
Mano.
Maro. <laughs> Paro ko kay kadoy.
Si Marlon maro kuno pong paniya. <laughs>
Mga idol, nag-abot na itong mga kuan. Kulapo na siya wala.
Mulahos ako sa amo mga idol. Kay ang baboy may akong tuyo karon, pero duda ko nga masangit na pod mi sa inom. <laughs> Unya pag-abot na mo mga idol, ang maskara akong sulobon. Kay si Lolong akong hadlokon. Tanaw na to kung sa iyang reaksyon mga idol.
Long! Woo! Ay, dire. Ay! Ah, ha? Si ate. Bye!
Sana mo bay.
<laughs> Ha?
Nausap ang naong ang mo.
Ano sa? Ay!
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 <laughs> Long! Mamao ko ng tagnaong, Long. Oh, picture na. Mga idol, mga mga naong mga idol, oh. Si Choy Choy, oh. Hi!
Nagpagwapo mi ni Lolong mga idol, hapit-hapit mi magkaparehas og naong. <laughs> Ah, Manoy Cris T V, dili gid kay mo maglagyog naong ni Lolong. Iapil na lang pod si Bai Ramon. Pwede na mo mga bat inig takdol, ha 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 ha.
Asus.
Asta mga tisoya.
Tisoy lagi sa uban bay.
Ha?
Tisoy na sa laing taong tanaway.
Labo.
Oh.
Huwag mo talo doon
Brad, wala mo kay tinda, Brad, oh.
Ha?
Ah, wala man eh. Wala may tinda.
Ano doon?
Asa man?
Aliyo ba?
Ay na na pa paim na, ay na na paim na.
Ah, dili na makapainom.
Brad, ay na na paim na, murag hubog naman ni siya.
Hubog naman ka, nakainom naman ka, kansi minimo.
Oy!
Eh, strita ko na ni be, strita ko na ni.
Na, stilan. Asa man? Meron ko na be, may street ba na?
Oh, strita ko na ni.
Ay, street ako na be.
Dili mo sugot ang akong igsuon mo inom mga idol kay si Lolong human na kunog inom. Kay sa tan-aw niya hubog na kunog naong. Naahat intag subay si Bay Lolong. <laughs>
Ana!
Oh, oh, og og di ka hubog.
Oh.
Oo, oh, laliko, oy, laliko, laliko.
Ha?
Balik, balik.
Gagmaya, gagmaya.
Balik mo.
Kanaging di mo tunog sa kuan ha.
Gagmaya, gagmaya, gagmaya. Ay, ay, ay.
Ah, dili pa lagi hubog, Brad.
Ah, paim na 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 ko na.
Mo mo mo
Ah, okay kayo. <laughs>
Wala gid mo barag si Lolong mga idol. Iyaging ipamatud-an nga wala siya mag-inom. Unya karon ato na lang ning putlon. At nilang ninyong sumpay sa next video na to mga idol. Bye-bye.
Bye-bye.